Swerte oh, swerte oh, swerte oh.
Ay, nalibo!
Okay. Okay. five hundred!
Ayun na, oh.
Hindi na abot ah. Parang hindi na ata.
ten thousand? twenty thousand? Sandaan! Sinasakop eh.
Ramos.
five hundred, Ramos!
Wala na,
Sure, wala. Wala, wala.
Oh! Wala!
Yo!
Ay!
Go, Boga.
Bibig ko yan!
Doon ka! Doon! Sama, doon! Doon!
Yes!
Practice eh.
Hindi wala ata makakakuha.
Wala, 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 wala.
Doon, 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 doon,
Wala, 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 wala.
Wala, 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 wala!
Wala, wala, wala. Wala, wala, wala.
Yes! Tama ako, di ba? Tama ako, di ba?
Sa gitna, wala, oh.
Hindi, dito yan.
Kanan ba, kanan ba? Sayang.
Malakas! Ay! Ay, hoy! Magkano yun? Ay! Ay, sorry, sorry.
Wala mo na, wala mo na, wala mo na. Wala mo na, ding. Wala mo na.
Wala, wala!
Wala, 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 wala. Wala mo na, wala mo na. Wala. Wala mo na, wala mo na, wala mo na.
Baling, baling.
Wala mo na, wala mo na, wala mo na. Tumayo ka na. Sa tapat ka malaki.
Hmm.
Kaya ito.
Para sa akin yung huli, para sa akin yung huli.
Bagsak lang, ading.
Alam ko, alam ko na yung nangyayari.
Ding, ading, doon din niya tatapat sa malaki.
Oh, may isa pa! Alis na dyan! May isa pa, may isa pa, may isa pa!
Ading, palit tayo, ading.
Kano yun?
Magkano yan, Ding?
Isa, dalawa.
Isang libo. Ten thousand. Ten thousand million.
Talikod ka, talikod ka. Dito mo, pagkaikot.
Oy, mahina. Konti lakas na, konti lakas na matatawa.
Bokya! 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 Pahirapan pa sa dulo. Yun!
Hoy!
Oo, oo.
Five thousand.
Ay, two hundred, two hundred.
Oops, wag mo munang i-scroll. Pwede ka mag-GCash basta share mo tong video na to at i-download mo ang Aurora Game. Click mo lang yung link na nasa comment section and then register ka lang. Lagay mo yung cellphone number mo na may GCash o PayMaya. Siyempre, huwag mo kakalimutan, maglagay ka ng password saka ang aming referral I D na one two eight five zero nine six two six. Tapos siyempre, pag nakapag-register ka na, eh, mag-login ka na. Pag napag-login ka na, makikita mo yung maraming laro ng Aurora Game. Makikita mo merong Color Game, merong Mines, merong Dragon Tiger, Animal World, marami pang iba. So, subukan muna natin yung Color Game. So, taya tayo ng six hundred sa yellow kasi yellow yung ngipin ni Lovely. Mm, di ba tumama? Subukan din natin yung Mines. Kaya tayo one twenty. Pang, pang, oh. Cash out! Siyempre, hindi ka makapaglaro kung hindi ka magka-cash in. Pindutin mo yung plus sign sa taas. Yan. Makapag-cash in ka ng one hundred pesos up to thirty thousand. Abe, malamang, pag may cash in, merong withdraw. Pindutin mo yung withdraw, yung baboy sa baba. Makapag-withdraw ka ng three hundred pesos up to twenty thousand. Siyempre, tinatanong mo, paano magkaka-GCash? Pindutin mo lang, B R Agent sa may kanan, sa may taas. Pindutin mo yung may referral. Ayan, ang screenshot mo. O, di ba? Ganun lang. Share this video and mag-register na sa Aurora Game!